Hello guys, eto si Orchids twenty eighteen. Sa wakas, malapit na kami sa Misibis Bay. Bali maulan kasi, kaya ayan. At least nakarating din naman kami ng maayos. Maulan kaya hindi pa ako makababa eh. Naghihintay ako ng payong. Malaki rin pala ng Misibis. Maganda, kaya lang dahil maulan, hindi na, hindi namin masyadong makita. Bali may mga ready naman sila mga payong para sa mga bagong dating. Eh, may payong, lalo na kung wala kang dalang payong. Eto na. Nasa loob na kami, parang pinakalabi ng Misibis. Akala ko nga dito yung mga kwarto, yung pala hindi, parang ano lang siya, parang lobby dito ang tuloy. Tapos bali parang magche-check-in ka, tatanungin ang pangalan, saan ang room, dito malalaman. Pero pagpasok mo pa lang talaga may naka ano na sila, naka-ready to drink na juice. Pero mas maganda sana yung medyo mainit-init, kape, o kaya hot tea, gano'n. Kasi malamig eh. Maulan, tapos malamig pa rito sa pinakalabi nila. Maganda. Maganda siya. At saka napansin ko, may mga native silang mga bag. Tapos yung drinks na inano sa amin, sinerve sa amin, parang, parang ano siya, yung bang, parang juice na ano, tanlad na, basta ano siya, mga organic ang napansin ko, parang mga organic ang ano nila rito.
Bali, naghihintay pa kami na maghahatid sa amin para doon sa kwarto na ookupahan namin.
Pero okay talaga, maganda. Malayo sa kabihasnan.
Naghihintay pa kami.
Eh kung hindi nga dun sa mga tulay eh, ano, ah, bali na nagdudugtong para dito sa ano, isla talaga to eh.
Bali kasi ang islang ito nga, may mga tulay kami dinaanan kanina. Ewan ko kung nadaanan namin yung may lumubog na parang ano, ah, lantsa. Ngayon, ang nagdugtong kasi yung mga tulay ba. Kaya yun. Pero isla talaga pala itong Misibis. Pero maganda kasi malayo sa kabihasnan. Tapos parang talagang mm, maano sa mata ang kapaligiran. Mapresko. Ang tagal kami naghintay, ang tagal. Eh, pagod na sa biyahe. Siyempre gustong makaligo na muna, makapagpahinga bago kumain. Kaya lang medyo <clears throat> busy yata pa mga ano, kaya matagal kaming natawag. Bali, ang mangyayari kasi pala, ihahatid ka nila doon sa magiging room. Bali, okay na. Bali, <clears throat> lalabas na kami. Kasi may mga pinill upan pa yata eh. Kaya medyo natagalan din.
Yan, nasa labas na kami. First batch, papunta sa tutuluyan namin na hotel. Tapos naghihintay naman kami ng sundo namin. Buti nga medyo huminto na rin yung ulan eh. Sana nga bukas eh hindi na umulan. Para naman ma-enjoy yung Misibis. Misibis Bay. Bali parang tourist spot din pala to eh. Kasi maraming mga foreigner na nandito rin. Yan, nakasakay na kami. Akala namin malayo. Eh, pwede naman palang lakarin. Kaya lang siguro protocol nila yon, ihahatid ka nila. Pero malapit lang pala eh. Ayan, tanaw na nga. Sana nga hindi na umulan bukas para maka, ano, makapaglibot, makita ang buong Misibis Bay. Ito na yung pinakang hotel niya. Ayan, oh. Lapit lang siya. Pwede ngang lakarin, kaya lang, yun. <laughs>